Nakita ko pala yung Salon Barbers Cape ni Ate Christmas or ni Pasko Walking Salon. And sakto, since wala kaming customer ngayon or service ni Jowa, kaya naman naghanap ako ng pagbuburdahan. And sakto rin na dumating na yung in-order ko sa Shopee na Salon Barbers Cape at syempre nilabhan ko muna para mabango. Oh, di mo kaya, amoy daw niyan. Bali, ang unang ginawa nga po pala ni Kuya ay yung aking black and next na itong color white. Medyo nahirapan nga ako sa ipapalagay kong burda or kulay ng thread dito sa aking white kasi parang medyo ang pangit tignan kung golden. Yung combination kasi ng black and gold dito ay okay naman siya at maganda tignan. Since white siya, parang royal blue and purple kasi yung bagay dito. Pero nung tinanong ko si jowa ko anong bagay na tela dito, sabi niya yung gold na lang din daw. Para iisa raw ang thread na kulay. And habang ginagawa ni kuya ay okay naman pala siya tignan. By the way, ay dito pala ako nagpagawa ng borda dito sa loob ng Liana. Nasa gitna siya ng salon at ng grocery. Bali, bata pa pala ako ay nakikita ko na si kuya dito na nagbuborda. Ito pala yung mga salon barbers cape na gagamitin ko kapag kami nag-home service ni Jowa. Since di pa kami kumakain ni Jowa at malapit lang dito sa Lianas yung Jollibee, kaya kumain muna kami dito sa loob ng Jollibee. Sa mga gusto pala magpagawa at walang idea kung magkano yung price list ni Kuya, ito yung kanyang price list at pinicturan ko na. Thank you so much to keep on watching. Have a nice day and have a great hair day!